Hello, welcome to Water Sign Philippines. So, ito yung reading po natin for Water Sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Ayan. Take only what resonates ha. Hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko talaga makukuha lahat ng energy ng water sign sa mundo eh. Pero okay lang yun. <laughs> May mga next readings pa naman tayo. If you want to book a personal reading, Jing Tarot Reader, yan yung Facebook niya. Uh, friend ko yun guys ha, hindi ako yun. And siya yung nagbibigay ng personal tarot reading. Ako po astrological reading and palm reading yung available sa akin. Madam P, ayan, yung Facebook page ko po. Uh, but, kung hindi mo siya ma-search, kasi hindi siya madaling i-search, ilagay mo na lang hashtag Water Sign Philippines. Ayan, yung mga channel natin. Water sign, hashtag Water Sign Philippines, hashtag Virgo Philippines, hashtag Libra Philippines. Doon mo siya mas masa-search. And meron din po akong TikTok, Unipri, ayan, or Unicorn Princess Tarot. Feel free to check it out. Doon mo ma-avail yung mga products namin like Evil Eyes, crystal bracelets, et cetera. Start na natin. This is for the sign of water sign. Sana mag-comment ka dyan sa baba ha. Sobrang ma-appreciate ko yung comment mo. Nagbibigay yun ng happiness sa akin. So, kung ayaw mo ng ganitong klaseng reading, hindi kita mapipilit. Maaaring hindi ako yung guide para sa'yo. Check mo na lang yung ibang reading or meron tayong mga reading na ano, na may ibang klaseng setup. Yun na lang yung panoorin mo. Okay? Three of Swords and Nine of Swords. So, water sign. Hmm. Bakit ka nasasaktan? <laughs> Yung iba sa inyo, sobrang nasasaktan ka ngayon. Sobrang, alam mo yun, pwedeng, pwedeng may mga times na matutulog ka, iiyak ka, or I feel like there's a lot of negativity and lungkot talaga na nararamdaman mo ngayon. And maybe some of you, you're thinking of the Queen of Coins in your life. I don't know, maybe this could be a mother or a mother figure or someone na very, um, nakakita tayo ng stability, especially pagdating sa money, sa taong ito, at sobra ka nasasaktan because of this person. This could be a person na nakikita mo na marami siyang options with the Nine of uh, Cups, or marami siyang, you know, I, I don't know kung may connection kayo because the way I see this, yung iba pwedeng wala. Yung iba pwedeng nakikita mo itong person na to as masaya siya sa buhay niya, tapos ako ganito. As much as possible, ayaw mong masaktan or ayaw mo siyang maalala or ayaw mo siyang mapansin. But anyway, Honestly, yung iba sa inyo, this could be a mother figure or a father figure. It doesn't matter kung babae or lalaki, but I, I can see that this person is someone na nagbibigay ng lungkot sa'yo ngayon. Like parang affected ka talaga sa mga nangyayari sa inyo. Okay, so sino ba itong person na kakanek mo pagdating sa love? Kunin natin yung main energy niya. For the sign of water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. The Two of Coins is here. The Tower. Oh. And the Lovers. You could be in a relationship or partnership dito sa person na to. Pero some sort of ending ang nakikita natin sa inyong dalawa. Yung iba pwedeng wala namang relasyon. Basta nagkaroon lang ng partnership connection sa inyo. And nagkakaroon ng ending sa inyong dalawa. And might be with the Two of Pentacles. Maybe may priorities or may choices dito sa person na to. Then, with the Three of Swords, pwedeng masakit para sa'yo na nagkakaroon ng ending. Maybe dahil dun sa mga bagay na kailangan niyang i-priority. You know? And, uh, this person, iniisip niya yung future niya eh. Uh, alamin natin kung ano yung emotion ninyo sa isa't isa. For the sign of water sign, Cancer, Scorpio, Pisces, anong emotion ninyo sa isa't isa ng person na ito? Love reading to, guys. The Hanged Man. So, might be, kung may ending man, pwedeng naghihintay ka pa rin dito sa person na to. Yun yung masakit, masakit maghintay. Diba? Ace of Cups, mahal mo eh. Mahal mo, kaya ka naghihintay. Mahal mo, kaya ka nasasaktan. Mahal mo, and pwedeng parang hindi mo in-expect na magmamahal ka ng ganyan sa taong to. Diba? And the Judgment, pwede nagkaroon ka ng realizations or pagkagising sa connection ninyong dalawa or sa emotions na nararamdaman mo para sa kanya. So, kaya masakit. Kaya, and might be yung iba pwedeng may spiritual connection sa inyo kasi Judgment, this is also a spiritual card. And pwede nagkakaroon ka ng clarity or nagigising ka sa connection na meron sa inyo ng person na to and it hurts. Parang ganun. Ano naman ang emosyon niya para sa'yo?
Sana ma-follow mo ako sa Facebook. <laughs> Nakikipag-interact ako doon. Dito kasi sa YouTube, nagbabasa ako ng comment pero hindi ako masyado nakikipag-interact. You know? Kasi mas gusto ko sa Facebook nakikita ko yung profile ninyo, yung picture ninyo doon sa profile ninyo na nakangiti. Dito medyo maliit yung picture na nakita ko, tsaka yung iba username lang eh. Ace of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Ito yung emotions niya, Strength card, and the Moon. So, itong person na to, pwedeng, hmm, nag, I don't know, I, I can see a lot of lies or kasinungalingan. Kung hindi man sa'yo, dun sa mga person na kasama niya ngayon, kakonect niya ngayon, like, there's a lot of secrets here, and the Strength card, this is Leo energy. Maybe tinatry niyang protektahan yung kanyang emosyon or yung sikreto niya. And this person, actually, honestly, ang focus niya is the new beginning, lalo na sa realidad ng buhay niya ngayon. Or maybe yung, yung new beginning pagdating maybe sa career niya, or new beginning na uh, very stable or pwedeng magbigay ng stability para sa kanya. So, nandito yung focus ng taong to. So, what will happen in the near future para sa inyong dalawa? In the near future, you do have here the Ten of Cups, the Knight of Cups, ah, sorry, Knight of Coins, Taurus, Virgo, Capricorn, Knight of Swords, and the Nine of Coins. Ten of Wands is here, Seven of Wands, and the Hierophant. What's with the Knight of Swords and the Knight of Coins? Bottom of the deck is a Devil and uh, Page of Cups. Well, honestly, <laughs> magiging totoo ako sa'yo dito. Nakikita ko yung obsession mo with this person in the near future. Like, ngayon pa nga lang eh. Kasi siya yung nagbibigay ng happiness sa'yo or may mga bagay siyang nakita mo or na-realize mo because of this person. Like, naging malaki yung naitulong niya sa'yo to, you know, somehow magkaroon ng clarity, especially pagdating sa usaping spiritual and yeah, pwedeng Magkaroon ng pag-iisip sa'yo na parang kahit hindi mo naman siya gustong isipin, maiisip at maiisip mo siya. Nakita ko na tatlong knights dito. I feel like there's an action na pwedeng gagawin mo or gusto mong gawin or dapat mong gawin. Honestly, hindi ko alam kung alin to. Either gusto mong gawin, yung iba dapat mong gawain, alam mo yan. And you do have here the Page of Cups. Maybe this is you who should reach out or mag-o-offer dito sa person na to, or if hindi, pwedeng yun yung dapat mong gawin. Dapat ka mag-reach out. You are the one na dapat mag-take ng actions. Especially if, uh, if you do love this person, tapos okay naman yung connection ninyo, or I don't know, I don't know, it, it feels like, lalo na kung alam mo yung totoo sa connection ninyo, and or nagkaroon ka na ng clarity dito. So, dapat mong gawin yung mga da- action na dapat mong gawin for this person. Pero yung iba, pwedeng literal na ikaw ang gagawa ng action in the near future. And with the Ten of Cups, nakikita natin that, uh, you know, in the near future, depende sa action mo, you can gain this uh, completion or union, or yung iba, pwedeng maging masaya ka if you would do this. Because this is happiness, completion, and this also signifies, uh, you know, parang being happy in love. There's a possibility. Lalo na pag ginawa mo yung actions na dapat mong gawin. Guys, uh, hindi ko yun sasabihin if you know na yung connection ninyo is toxic or hindi okay. Alam mo yan eh. Alam mo yun. The Hierophant, uh, this is a person who is, nakikita natin na talagang magkakaroon ng level up ang spiritual connection ninyo or ang connection nyo with the universe, with God. And there's a possibility na um, this person will try, no, to block you or to yung pigilan ng sarili niya to express yung um, emotions niya or makipag-connect sa'yo. So, like what I've told you, kung siya yung hihintayin mo na makipag-connect, hindi mangyayari yun. Kasi you are the one na kailangan mag-take ng actions dito. And you do have here the Ace, uh, sorry, the Ten of Wands, Aries, Leo, Sagittarius energy. So, maybe this person needs your help, pero hindi niya hihingiin yung tulong in the near future sa'yo. So, kung alam mo yon, alam mo na kailangan niya ng tulong, maybe ikaw na yung dapat lumapit at mag-alok ng tulong sa kanya. Kasi maybe nagsabi na siya sa'yo before, or maybe nagkwento lang, ganun. And then, um, kailangan lang niya ng tulong and you are the one na kailangan gumawa ng action kasi hindi siya para sabihin sa'yo na kailangan ko ng tulong mo, baka pwedeng tulungan mo ko. Okay, kung sinabi man niya yon maybe in the past, but hindi niya na para ulitin yon in the future. So, thank you for watching. I love you all and bye-bye.